From this to this. Hello, mga madi. So ang kaning kabinet, ako na ni siyang bungkagon, mga madi, kay wala na gihapon na siya gamit. Kay wala na ni siya mga sulod kay dili siya dili siya malahutay nga masudlan og bug-at, mga madi, kay nangaguba na jud siya. So bungkagon na lang nako ni siya, tapos ang sulod ani diri na lang nako ibutang. So mao nang nag-order ko ani nga, nga basket, mga madi. So tawag ani rattan nga organizer. Sayang kay ning kabineta, mga madi. Nindot unta siya pero pangit pud siya, dili siya masudlan og mga bug-at. Tan-awa ang gibutangan sa bolt, mga madi oh, nang liki siya ba. Mm. So dili na maguot ang bolt kay wala naman, naguba naman jud siya, nang liki ang mga kuan. Ang buti na unsa ni siya oy. Dili man jud kay ingon nga bug-at ang ako ang gipamutang pero nanguan jud siya. Hibigay jud. Sayangan ba jud unta ko kay nindot man gud unta siya, mga madi. Ang kaning di ari oh, mga lig-on pa man. Katulang man iyang mga drawer, yung mga hunos-hunos lang ba ug atong pultahan ani diri sa dako. Mo'y na nga kuan pero ang diri oh, lig-on pa man siya oh. Unsa kay maayong buhaton ani no, sayang pud og ako ani bungkagon eh. Gigawas na lang sa nako, mga madi, ug gibutang na nako siya dito sa among ilalom.